So ito mga ka-update, solo flight. Bali mag-isa lang siya na maglambat. Kasi sa tabi lang eh. Titignan natin kung may mahuhuli ba siya dyan. Kanya arya, kanya bira, kanya sagwan, kanya lahat. Pag may nahuli siya, kanya din lahat. Wala siyang papartihan. <laughs> Abang-abangan natin to kung maraming makukuha. Pabalik-balik lang, paulit-ulit lang yung aryahan, dyan lang. Pagkatapos ng arya ng isa, kanina may umarya dyan. Pagkatapos ng isa, maya-maya lang konti, arya na naman. Kasi nga tumatabi yung mga isda dito mga ka-update. Dahil na nga rin siguro sa malinis yung baybayin, so buhay yung mga lusay at maging yung corals. Baga hindi naaabuso. So yun, halos na ikot na. Ayan, pupuntahan niya naman dito sa kabila. Tapos dito naman siya hihila sa kabila. So ayan na nga. Malapit na siya doon sa isang dulo. At hihilain niya na naman papunta dito sa tabi. Tapos ididikit din doon sa may bangka. Hilain niya. Pero parang gusto kong tulungan mga ka-update. Tawagin ko si Honey kung pwedeng siya yung mag-video at tulungan ko ito si Uncle George. Andiyan na si Honey. Bali, tutulungan ko doon. <laughs> Try natin tulungan kasi mag-isa lang siya eh. Tulungan natin, hila lang tayo. Okay? Kaya ganito mga ka-update. Mula doon, iikot na ganyan. May isa sa loob. Andiyan na sa loob. Andiyan na, hindi na sila makakalabas kasi nagdugtong na. Kaya gagawin natin, hilain lang. Patabi ng patabi. Meron na nga kuha oh. Meron nang sumapot.
Oh, mayroon ng isa. Ayan, dalawa.
Ayan, meron na. Ayun o, marami sa unahan.
Wow! Stick.
Ayun, dami sa unahan. Marami mga ka-update. <laughs> Ayun o. Sa unahan, no? Namumuti. Tamban.
Ayun na, ang dami.
Na. Talo na na, nagtalo na. Tapos malapit na, sasabay na. Ayun na yung hila. Medyo mabigat din. Lusot yung iba. Ayun. Huli, huli, huli.
Sumabit. Ayan. Ayan, nakalangoy pa.
Ayun. <laughs>
Ay!
Wala.
Hala, ang dami.
Wala. <laughs> Ayun na, mga ka-update. Nagtalo na na. Hala.
Hala, sa labay.
Naglo. Tikado. Salabay. Tikado. Ha?
Ha?
Gawla na ba? Ayun sa labay pa. Ilang ano to? Ilang
Liit.
Yan na, pangulam na.
Sariwang sariwa na pangulam. <laughs> Yan mga ka-update. Tumulong lang tayo. Ka-experience din. <laughs> So, kahit dito lang, yan lang, oh, tabi-tabi lang. May isda talaga. Tumatabi yung mga isda. Kasi nga, ayan, tingnan niyo yung aming dalampasigan, malinis, walang mga basura, walang mga plastic. Kaya, sa may mga dalampasigan dyan, ingatan natin lagi yung ating mga dalampasigan. May makita tayong plastic, hindi man na talagang totally wala. Makita tayo, damputin natin, itabi na natin, itaas natin. Okay? So thank you very much sa panonood at suporta. To God be the glory and God bless po.